Pinaplano ng MMDA na patawan ng parusang community service ang mga motoristang lalabag sa No Contact Apprehension Policy o NCAP. Ito ang sinabi ni MMDA Chairman Romando Artes sa isang dialogo sa harap ng motorcycle riding groups sa kanilang opisina. Ayon kay Artes, nag-iisip na raw sila ng community service na pwedeng gawin ng mga NCAP violator kahit sa day off na nila sa trabaho. Ito ang naiisip ng MMDA sa halip daw na magbayad ng multa na ipanggagasto sana para sa pamilya. Isa rin sa mga ikinukonsidera ng MMDA ang mga rider na walang day off at full-time na nagtatrabaho. Inihalimbawa ni Artes na sa halip na 8 oras mag-community service, gagawin na lang daw nila ito ng 3 o hanggang 4 na oras. Pero sabi ng MMDA chairman, pag-uusapan pa kung pwede paiksiin ang oras sa community service para matapos nilang gawin ang kanilang parusa ay balik na sila sa trabaho. Sa ngayon, sinabi naman ng MMDA na wala silang plano pababain ang presyo ng multa sa mga lumalabag sa NCAP.